Nakasulyap din naman sa camera eh. Pangit eh, oh. Kuha ng camera. Ayun nga. Ay, nasusum yan, Nunoy, oh. Huwag kang mag-alala, nasusum yun. Yung mga magandang klase cellphone, hindi ka mapapahiya.
Bibili na akong bago.
Wala kang pambili, wala kang pera.
Ipon nga.
Ay, po, babatakin na nga ang motor mo.
Babatakin, advance yun.
Advance, anong advance?
Tapos yun, ngayong sunod June.
Wala na. Tama ba tong total mo, Nunoy? Baka hindi pasala-sala ka. Ang mahinang ulo mo eh. Tatlo bang cancel nito?
Tatlo. Latte ah. Kinansel yung dalawa.
Sterilize.
At apat.
Milo Twin.
Isa.
Tsaka latte. Ikaw pala yung magandang view dun.
Ako lang nagpapabigay sa'yo ng magandang views.
Ano ba? Tirahin ko lang ng mga basher ko.